Hello mga kababayan. So ang latest guys, eh parang babalik yata sa pagiging mayor etong si Yorme Isko Moreno. So bali-balita na ang pinag-iisipan niya, imbis na tumakbo siya sa Senado kahit na mataas ang kanyang approval rating, no? Eh ano, ang gusto niya, bumalik siya uh, bilang mayor ng Maynila ulit. Tapos dito guys, uh, syempre alam naman natin na ang tambalan ng ano, uh, Yorme Isko Moreno at saka Honey Lacuna, no? Eh ayun ang talagang ano, uh, parang nagpanalo kay Mayor Honey Lacuna sa Maynila bilang mayor. Tapos alam nyo guys, no, uh, kapapanood ko lang kasi bago ako mag-vlog, uh, nagre-research ako. Tapos napanood ko, uh, mismong sa bibig ni ano ah, Isko Moreno, na ang mentor pala talaga niya ay ang tatay ni Honey Lacuna na si Vice Mayor Danny Lacuna. So, kumbaga man, sinabi niya kung gaano siya ka-grateful dahil ito yung uh, isang tao na talagang nagtiwala sa kakayahan niya. In fact, siya daw high school graduate lang. Tapos one time, tinanong siya ni ano, Vice Mayor Danny Lacuna kung ano pangarap niya, ambisyon niya. At sinabi na nga daw niya yung pinaka-ambisyon niya na maging presidente ng Pilipinas, no? So, kumbaga man, sabi daw sa kanya, paano ka magiging presidente kung high school graduate ka lang? So, pinag-aral pala siya guys, no, ng tatay ni Mayor Honey Lacuna na si Vice Governor Danny Lacuna. So, hanggang pinag-aral siya, tapos uh, nakatapos yata siya ng kanyang ano, college. Pero hindi pa doon nagtapos. Ang gusto pa ni Vice Mayor Danny Lacuna, eh, mag-take siya ng law. Kasi syempre guys, bilang politiko, pinag-uusapan natin dito mga batas. So, as much as possible, dapat uh, meron ka talagang alam sa batas. Uh, kung tutuusin, kung tutuusin, ang pila, pinakamagaling syempre, ang maging lawyer. So, pinag-aral siya. At uh, dahil sabi nga daw niya, eh, nahirapan siya mag-Ingles, paano daw siya makakapasa. Uh, ginawan pa siya ng pabor, uh, tinawagan yung dean ng Arellano ni Vice Mayor Danny Lacuna para ma-accommodate siya, no? So, to make the long story short, nakapasok siya. Kaya naman makikita natin kung paano magsalita si Isko Moreno ngayon ay talagang yung natutunan niya, no, napapractice niya. Malaki kaibahan ng uh, kung hindi siya pinag-aral ng law nitong si Vice Mayor Danny Lacuna sa pinag-aral siya. So, bali, ito, narinig ko, sinabi niya dun sa lamay ng tatay ni Honey Lacuna nung namatay si, ano, Vice Mayor Danny Lacuna, na hindi nga nakatungtong sa pagiging mayor. Kumbaga, ah, hindi siya nabigyan ng chance na maging mayor. Ah, hanggang vice mayor lang si Danny Lacuna. Pero, ah, yung kanyang pangarap, eh, alam naman natin na narating ni Mayor Honey Lacuna, di ba? Dahil nga ah, magka-tandem sila. So, sinasabi ni Isko Moreno na jokingly, siya'y, siya'y anak sa labas ni Danny Lacuna. So, parang magkapatid sila, no? Di ba? Half, si, half ano, siblings ni Mayor Honey Lacuna. So, kumbaga may na-acknowledge niya yun. Pero, ang ano, latest pronouncement niya, eh, ano daw, ah, ang pagkakaibigan nagtatapos sa pag ang pinag-uusapan ay kapakanan ng bayan. So, ibig kong sabihin, siguro iniisip niya, isasantabi lang muna niya yung pagkakaibigan nila ni Mayor Honey Lacuna at ang kanyang uh, focus ay yung maglingkod sa bayan. So guys, uh, ang masasabi ko dito, no, siguro itong si Isko Moreno, no, kasi alam naman natin na talagang ano siya, uh, taga Maynila, no, Batang Tondo. Nung ano, dati naka one term pa lang siya, tapos nga eh kumandidato na siyang ano, presidente, no, na hindi naman siya nanalo. Pero honestly, sa tingin ko, kaya naman kumandidatong uh, presidente si Isko Moreno, no, ito talaga sa isip ko to ha. Eh siguro, uh, siguro uh, inisip niya, hindi naman siya ano, uh, talo talaga kahit matalo siya. At least nag-try siya. Pero ang pinag-uusapan dun kasi, may nagpondo sa kanya na pwede siyang kumandidato, di ba? Kumbaga man, may nag-assist sa kanya financially na ayun, uh, popondohan yung kampanya niya, baka sakali manalo. Tapos alam naman natin na nakaraan na si ano, Isko Moreno, no, na dati meron daw siyang excess ano, campaign funds, no? Ang alam ko nasa fifty million yon. Tapos uh, tinanong sa kanya kung nasa na yun ngayon. Sinabi niya nasa bulsa niya. Kasi wala namang batas na nagbabawal na sa'yo mapunta yung excess funds ng ano, mga ganyan yung uh, campaign funds, no? So, nasa bulsa niya. So, sa tingin ko, uh, isa rin yun sa kinonsider niya na kung may sobra dun sa cam- campaign funds, eh mapupunta rin sa kanya. Uh, ako yung nag-honest assess- assessment lang ako, no?
So, ayun guys, ah, kumandidato siyang ano, presidente kahit na ah, nakaisang termino pa lang siya bilang mayor ng Maynila. So, talo. So, bilang ano, isang mayor, alam nyo guys, ah, short talaga o kulang ang three years. Kasi pag mayor, ah, three terms yan, pero eh, ano, three years lang kada term. So, kung makukumpleto mo yung three years, ah, three terms, na meron kang three years bawat term, nine years. So, yung three years na yon kulang para ipaglingkod niya o gawin niya yung sa tingin niya ay makabubuti sa Maynila. Kumbaga man nabitin. So, ano, fast forward na tayo dito, di ba? Itong malapit na mag, ano, election, no, local election sa twenty twenty-five. Siguro, napag-isip-isip niya na may mga hindi pa siya nagawa kasi nakaka one term pa lang siya. Tapos aminin na natin dahil syempre uh, taga Maynila talaga siya, may mga amuyong siya na halimbawa hindi satisfied dito kay ano, Mayor Honey Lacuna na sinasabi sa kanya. Kumbaga man yung mga polisiya, mga ganyan, uh, mga maraming bagay na hindi siguro sila uh, satisfied, nare-report kay Isko na halimbawa malayo dun sa kanyang ano, pamamalakad. So, eto na, uh, ang naisip niya, si, ang gusto daw niya ay bumalik bilang mayor ng Maynila. Kasi guys, ang kaibahan, pagka halimbawa nasa lokal kang ano, uh, pamahalaan, pamamahala, yung meron kang direct access dun sa mga tao, yung mga tutulungan mo, direct yung contact nyo, 'di ba? Bilang mayor, uh, talagang pwede silang personal na makadaupang palad mo, ma- malaman mo yung problema nila, ma- baka mabigyan mo ng solusyon, di ba? Hindi kagaya nung sa national, halimbawa, kung ka, uh, kakandidato siya na senador, although malaki ang chance na manalo siya bilang senador, no? Eh, gagawa lang siya ng mga batas. Pero wala talagang yung interaction na personal, no? At yung governance talaga sa mga mamamayan, no? Ng iyong lungsod, wala, walang ganon. Kumbaga, iba yung ano, nasa legislative ka, mga batas ang gagawin mo. So, ang nasa puso niya siguro, paglilingkod, di ba? So, ang inano niya, pinili niya maging mayor o kumandidatong mayor. Kasi, ang sabi nga niya, kasi nga mga bad example itong mga kapwa niya artista, no? Itong dalawa na lang babanggitin ko. Kasi, kasi apat yung artista na nasa Senado. Uh, Senator Lito Lapid, Senator Robin Padilla, Senator Jinggoy Estrada, Senator uh, Bong Revilla. Pero yung dalawa naman, si Senator Bong Revilla at saka Senator Estrada, sabihin na natin nagpa-function. Pero itong dalawang bopols na to, itong si Senator Lito Lapid, no? At saka si Senator ano, uh, Robin Padilla, no? Itong si Senator Lito Lapid, ah, hindi yan makuda. Kumbaga tahimik nga lang eh. Pero nung parang sinasangkot na siya, dahil natural lang naman siyang isangkot, no? Dito sa Pogo, sa Pampanga. Kasi baluarte mo yan eh. Tapos ikaw pa yung ano, uh, chairman ng ano, komite sa Senado ng ano, Games and Amusement. Hindi mo na ano, napaimbestigahan niyang Pogo na yan. Eh di ba kahina-hinala, ba't di mo inimbestigahan yan? Eh chairman ka nga niya ng Games and Amusement. Nasa lungsod mo, hindi mo ginagawa yung trabaho mo. Doon lang umattend yan, doon lang siya nag-ingay para ipagtanggol yung sarili niya, Senator Lito Lapid. Tapos ito naman si ano, Senator Bong, ay Senator ano, Robin Padilla, siya naman an makuda. Ah, hindi naman siya tahimik, pero nonsense yung mga pinagsasabi niya. So kumbaga basta makakuda lang, no? Pero mostly na sinasabi naman ay ano, walang kabuluhan. So kumbaga man, ah, ang isang salita na wala namang sense ay wala, di ba? Dahil walang sense eh. So, bali dahil doon, parang ayaw na i-take advantage ni Isko Moreno yung uh, kasikatan niya para manalo bilang senador. Kumbaga siya yung nahihiya sa tao para gamitin yung kanyang ano, ah, yung card niya na yon, di ba? Merong tinatawag na ano, yung gender card, di ba? Race card, di ba? Para manalo ka pag yun ang gagamitin mo. Ito naman, halimbawa, uh, uh, personality card o kaya yung stardom card, di ba? Na gagamitin niya yung uh, sikat siya, yung ano, popularidad niya, hindi niya gagamitin kasi siya na yung nahiya. Dahil siguro, uh, dito na sa bad example na Senator Lito Lapid at saka si Senator Robin Padilla. So, ayun, nagdesisyon siya na ang gusto niya ay maging uh, kumandidato ulit bilang mayor. Natatamaan siyempre ang pagkakaibigan nila ni Mayor Honey Lacuna na anak pa naman ng ano, mentor niya na si Danny Lacuna. So, ang masasabi ko dito, no, uh, syempre na-alerto si ano, si Mayor Honey Lacuna kasi uh, gusto niya i-reconsider ni Isko Moreno yung kanyang options o yung decision niya, uh, pag-isipan niya kung talagang gusto niyang maging mayor at sila'y magkaharap. Kumbaga man, uh, yung sibling love, di ba? Na kahit paano, parang pinapaalala rin, kahit hindi naman direkta, ni Mayor Honey Lacuna yung uh, naitulong ng pamilya nila kay Mayor Isko Moreno. Aminin na natin yon.
Pero alam nyo guys, ah, ang politika naman kung nandiyan ka para maglingkod, ah, marami pang panahon, di ba? Pwede naman na ganito ang sa akin na, kung gusto talaga ni Isko Moreno na ituloy yung kanyang nabite na balakin o magandang plano sa Maynila, pwede naman na ituloy niya yung kandidasi niya bilang mayor ng Maynila. At kung itutuloy niya to, ang mamamayan ng ano, Tondo ang siyang huhusga sa kanila ni Mayor Honey Lacuna kung sino gusto nila mamuno sa kanila. At kung manalo naman si Mayor Isko Moreno, wag naman tong ipagdamdam ni Mayor Honey Lacuna kasi pagkatapos naman ng term ni Isko Moreno, pwede naman siya ulit kumandidato, di ba? Kumbaga, hindi dapat dito magwakas ang isang magandang pagkakaibigan. Minsan kasi, ah, meron lang kasi na magkaibang prinsipyo, pero pwede naman magkaiba prinsipyo nyo, tapos ah, magkaibigan pa rin kayo, o kaya habang nandiyan lang, pwede naman na ah, after three years, di mo alam, ah, kumandidato na pala ulit siya bilang senador, di ba? Di natin masabi. So, kumbaga man, ah, hindi nagtatapos sa pagkandidato o kung sakali pagkapanalo ni Isko Moreno bilang mayor ulit ng Maynila ang pagkakaibigan nila ni Mayor Honey Lacuna. Kasi ah, pagkatapos nun, halimbawa, tong three years na to, malaking bagay yun, halimbawa na marami pa rin nagawa si Isko Moreno dito sa Maynila. Di mo alam, sa susunod sa national election, ah, kumandidato na siyang senador, di ba? Ngayon, ang mangyayari, gagawin na ngayon, halimbawa, ni Honey Lacuna, Mayor Honey Lacuna, yung best niya. Kasi laging ang best natin, binibigay natin pag meron challenges. Pagka kasi walang challenges, kampante ka lang eh. Pero kung alam mong may challenges, may competition, mas naibibigay mo yung best mo. Tapos ang ending nito, ang nagbe-benefit, yung mamamayan nyo, mamamayan ng lungsod nyo. Kasi ang gugustuhin mo, masatisfied sila sa'yo, nang sa gayon, sa susunod, ikaw ulit ang piliin nila bilang pinuno nila, bilang leader nila. So masasabi ko lang, uh, wag sanang magwakas ang pagkakaibigan ni Isko Moreno, no, ni Yorme, at saka ni Mayor Honey Lacuna dahil lang sa politika. Uh, malawak ang mundo, tapos uh, mahaba ang panahon. Sana at the end of the day, i-look back nyo pa rin yung friendship nyo at saka yung uh, family na kasi sila eh. Kumbaga man, uh, hindi naman inaalis, uh, laging nire-remind ni Isko Moreno na talagang ang isang taong nagtiwala at malaki na itulong sa kanya sa daigdig ng politika ay ang tatay ni Mayor Honey Lacuna. So kumbaga man, Yung sibling love, yung sibling love, totoo yun. Kumbaga man, family is family, di ba? So, ayun lang guys, at good luck na lang sa dalawa kung sino ang pipiliin ng mga Manileño na bilang ano nila, mayor. So, ayun lang guys, dito na lang ako and blessings, blessings everyone. Bye!